Binahagi naman ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino ang mga paghahanda ng Pilipinas para sa nalalapit na Hangzhou Asian Games. Yan ang ulat ni Daryl Oclares ng P T V Sports.
Tinalakay sa isang forum ang kasalukuyang estado ng mga delegado ng bansa para sa nalalapit na Hangzhou Asian Games. Naghayag ng tiwala si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na kayang malampasan ng halos apat na daang atleta na lalaro sa tatlumpu't isang sports ang naging medal output ng Philippine team noong twenty eighteen.
Asian Games po natin, four years ago in Palembang, we only got uh, four golds. Lahat po yung galing sa kababaihan. Two from golf, one from skateboard, and one from weightlifting. Matablahan lang po natin yung last four years, mahigitan pa, it's a very, very big achievement for us.
Nagbigay din ng update si Tolentino sa apila ng P O C sa Hangzhou Asian Games Organizing Committee para sa mga pagbabago sa lineup ng ilang sports tulad na lamang ng sa Gilas, Pilipinas.
Basketball, we're still waiting for the result of our appeal so other players can, if they will be allowed to play. September seventeenth will be the D R M meeting. Oo. So lahat po ng issues doon ay lalabas yung sagot nila.
Sinigurado rin ni Tolentino na tiyak na makakuha ng cash incentives ang mga atletang makakasungkit ng medalya sa quadrennial meet. Samantala, makasama naman ng Philippine rowing team na maagang pupunta sa China ang Pilipinas na nakatakdang sumalang sa round one ng women's football event sa September twenty-two sa Wenzhou Sports Center Stadium kalaban ng Hong Kong. Daryl Oclares para sa Bayan.